Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Attorney, um, sa, sa mga sinabi niyo, sir, lahat po ng posibilidad na gagawin po dyan sa kaso na yan. Sir, nakafocus po dun sa interim or temporary uh, release. Sir, ang uh, nasa isip kasi, sir, ng mga taga-suporta ng Pangulo at naririnig din kasi nila siguro sa opinion ng iba pong mga legal minds or legal luminaries. Um, uh, itong pagbibigyan ba yan na uh, attorney, eh pwedeng umuwi si Pangulo muna sa bansa?
Uh, unang-una, Patrick, no, um, karapatan talaga ng um, kahit na sinong akusado sa I C C na mag-file ng um, application for interim release. No? Pwede nilang sabihin kung ano yung mga rason in support of their application. And in fact, kahit na desisyon ng um, I C C sa taon na to, nire-review yan every year. No? Kung halimbawa i-deny yan this year, titignan for next year kung merong basehan pa rin.
Apo.
Pero ang ang considerations dyan kung pagbibigyan o hindi, unang-una, um, meron bang risk, meron bang risgo na uh, mag-escape, hindi na magpapakita sa mga paglilitis si former President uh, Duterte? Risk ba siya? Um, ma, ano ba, malalagay sa alanganin yung mga testigo, no? And then meron bang posibilidad na pag na-release siya, eh merong mangyayaring tampering ng mga ebidensya, no, dito sa Pilipinas. So yun yung mga konsiderasyon na na um, uh, titingnan ng um, judges kung pagbibigyan o hindi yung kanyang um, application for interim release kapag siya ay nag-file.
Apo.